Pagdating ng alas 12, ikaw tumatakbo sa aking isip. Pagdating ng alas 12, pagdating ng alas 12, ikaw tumatakbo sa aking isip. Gusto kong ilabas na ang aking init. Come close to me,
Come close to me, come close to me, come close to me,
come close to me.
come close to me, come close to me,
Pagdating ng alas 12, ikaw tumatakbo sa aking isip. Gusto kong ilabas na ang aking init. Santabe mo muna yung lalake na pabitin sa atin. Come close to me,
Come close
yeah, come close to me, yeah.
Come close to me, pwede ba dito ka muna sa tabi? Come close to me, pag wala ka di ako mapakali. Huwag na magmadali, baka di na muli maulit ang mga bawat sandali. At kapanabik na mga kalabit sa isa't isa, tanggalin yung lamig. Kaya tara na nga't mahiga, wala sa atin dito na mangangaliwa. Pwede ba na damahin natin yung mahika, na sa akin mo nga lamang kaya madama. Papakita sa'yo ikaw ay kakaiba, di na para makikumpara, di tuturing na pangalawa. Kaya wag ka na nga magtaka, tanging masasabi ko lang ay
Pagdating ng alas 12, ikaw tumatakbo sa aking isip. Gusto kong ilabas na ang aking init. Santabe mo muna yung lalake na pabitin sa atin. Come close to me,
Come close to me,
come close,
yeah, come close to me, yeah.
Yeah.
Pagdating ng alas 12, ikaw tumatakbo sa aking isip. Gusto kong ilabas na ang aking init. Santabe mo muna yung lalake na pabitin sa atin.